Sa wakas, pinasahod na rin ako ni Facebook, guys. Alam niyo ba guys, ang saya-saya ko ngayon kasi um, pumasok na rin yung sahod ko sa aking PayPal. So ayan, so nakikita niyo dyan guys, pinadala na nga ni Facebook yung aking sahod sa aking PayPal. So, yung sahod na kinita ko sa kay Facebook guys, ay two months ko po yung sahod. Month of August at saka month of September. So ibig sabihin, dalawang buwan na sahod ko kay Facebook yan. Alam niyo ba dati, yung nag-uumpisa pa lang ako, ang dami kong, ang dami-dami kong nakikita ng mga nagtututorial na ganito, sumahod sila kay Facebook, na ganito yung tinahod nila, di ba? Tapos, ngayon na-experience ko na, na sumahod kay Facebook. Ganun pala yung feeling, no? Na ang saya-saya mo kasi kahit papano yung ginagawa mo na pagpupuyat, pagpapagod, paggawa ng content. Alam mo, sa totoo lang, uh, hindi naman talaga easy na gumawa ng content kasi napakahirap po talagang gumawa ng content. Lalong-lalo na kapag yung video natin ay uh, hindi pinapanood, walang views na marami. Siyempre, kapag ganun yung mga uh, video natin, nalulungkot tayo. Kaya akala natin ay hindi tayo makakasahod kay Facebook. Pero alhamdulillah at nakasahod na rin ako kahit papaano. Hindi man siya kalakihan, at least, 'di ba, kumikita na rin yung video natin. Kaya kayo dyan na, na nagbabalak mag-vlog or gustong, gustong gustong mag-vlog ay umpisahan nyo na habang maaga pa. Pero wag nyo madaliin na kikita kayo agad kay Facebook. Kasi ako, five months guys, five months bago ako kumita kay Facebook. So ganun katagal. Ganun katagal, pero okay lang, at least sa ngayon ay kumita na nga rin ako. Syempre, happy na rin ako kahit papano. Uh, kahit ganyan lang yung sinahod ko ay happy ako. Kaya tayo, uh, tayo na nag-uumpisa pa lang mag-vlog ay wag natin din ini-expect na malaki talaga yung sasahurin natin, lalong-lalo na kapag mga baguhan pa lang tayo. Yun lang guys, and hindi ko na muna ipapakita kung magkano yung sinahod ko kasi uh, syempre surprise ko na yun sa inyo sa next, next video ko na po ipapakita kung magkano ba talaga yung sinahod ko sa two months na uh, aking uh, sahod kay Facebook. Hindi po siya kalakihan, syempre baguhan pa lang ako. Hindi po siya kalakihan pero uh, masasabi ko na sumahod na nga rin ako. Kaya good luck sa ating lahat.